Pag sinabing politiko dito sa Pilipinas, unang pumapasok sa ating isip ay marami itong pera o mayaman. Kaya naman sa videong ito, ating alamin ang 10 pinakamayamang politiko sa Pilipinas ngayong taon. At kung politiko nga ba ang nagmamay-ari ng casino resort sa Boracay na nagkakahalaga ng mahigit 25 billion pesos? Number 10, Vilma Santos. Si Vilma Santos ay dating artista na pumasok sa politika bilang kauna-unahang babaeng mayor ng Lipa City, Batangas taong 1998 na kung saan siya ay umupo ng tatlong termino at siya ay 70 years old na ngayon. Siya rin ang naging kauna-unahang babaeng governor ng probinsya ng Batangas nang siya ay manalo sa eleksyon noong taong 2007 at nagsilbi ng tatlong termino. Umupo rin siya ng dalawang termino bilang congresswoman sa 6th District ng Batangas Province mula taong 2019. Ang kanyang asawa naman ay isa ring veteranong politiko at dating senador na si Ralph Recto. Sa ngayon, si Vilma Santos ay mayroong total net worth na 567 million pesos base sa kanyang latest SALN. Number 9, Ralph Recto. Si Ralph Recto ay nagmula sa pamilya ng mga politiko at kasalukuyang nakaupo bilang Secretary ng Department of Finance sa gabinete ni President Bongbong Marcos at siya ay 61 years old na ngayon. Pumasok siya sa politika noong taong 1992 nang manalo bilang congressman ng 4th District ng Batangas Province na kung saan nagsilbi siya ng tatlong termino. Noong taong 2001 naman ay siya ay naging senador at umupo ng tatlong termino na may kabuuang 18 years. Siya rin ay naging secretary ng National Economic and Development Authority o NEDA noong 2008 hanggang 2009 sa gabinete ni former President Gloria Arroyo. Sa ngayon, si Ralph Recto ay merong estimated net worth na 581 million pesos ayon sa kanyang latest SALN. Number 8, Virgilio Lacson. Si Virgilio Lacson na ngayon ay 60 years old ay nagsimula sa politika nang maging konsehal sa Malabon City taong 1998, ngunit siya ay natanggal dahil sa pag-absent ng matagal. Naging congressman naman siya taong 2016 bilang representative ng Manila Teachers Party List na sa ngayon ay nasa ikatlong termino na. Siya rin ang chairman at CEO ng Manila Teachers Savings and Loan Association at co-owner din siya ng High Tone Construction and Development Corporation. Sa ngayon, si Virgilio Lacson ay mayroong total net worth na 794 million pesos base sa datos ng kanyang latest SALN.
Number 7. Alfredo Benitez. Si Alfredo Benitez o mas kilala sa tawag na Albee ay nagsimula sa politika nang maging congressman sa 3rd District ng Negros Occidental taong 2010 at naupo ng tatlong termino hanggang 2019. Kasalukuyan naman siyang mayor ng Bacolod City nang manalo noong May 2022. Pagmamay-ari naman niya ang pasugalan na Bingo Bonanza Corporation na pinapatakbo sa iba't ibang mall sa Pilipinas. Bukod dito, mayroon din siyang mga online pasugalan na Game Zone, Arena Plus, Bingo Plus at Perya Game. Siya rin ang nasa likod ng Casino Resort Project sa Boracay Island na nagkakahalaga ng $500 million o 25 billion pesos. At hindi lang yan, dahil meron din siyang mga investment sa iba't ibang kasino dito sa Pilipinas. Si Albee Benitez na ngayon ay 58 years old ay merong total net worth na nasa mahigit 1 billion pesos ayon sa kanyang latest SALN. Number 6. Robin Padilla. Si Robin Padilla ay isang veteranong action star noong 1990s at isa rin siyang movie producer at martial artist. Isa siya sa pinakasikat at pinakamatagumpay na artista sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Siya naman ang nanguna sa halalan noong nakaraang eleksyon para sa pagkasenador ng 2022. Ilan sa kanyang mga sikat na pinagbibidahang pelikula ay ang Bad Boy, Maging Sino Ka Man kasama si Sharon Cuneta at La Visa Loca. Kilala rin si Robin Padilla sa kanyang pakikilahok sa mga usaping panlipunan, pangrelihiyon at nang maging sa politika. Marami ang nag-aakala nang mula noong tumamlay ang karera ni Robin sa showbiz ay naghihirap na raw ito. Subalit hindi alam ng karamihan na meron rin siyang naipundar na mga ari-arian at negosyo, kung kaya't napasali siya sa ating listahan. Ang pangunahing pinagmulan ng kanyang yaman ay nanggaling sa kanyang pag-artista, pagmamodelo at pagiging movie producer. Sa ngayon, si Robin Padilla ay 55 years old na at siya ay merong estimated net worth na 1.2 billion pesos. Number 5. Mark Villar. Si Mark Villar ay nagtrabaho ng mahigit 10 taon sa negosyo ng kanyang ama na si Manny Villar na siya namang kasalukuyang pinakamayamang tao sa Pilipinas. Nagsimula siya sa politika nang maging congressman sa nag-iisang distrito ng Las Piñas City taong 2010 at naupo ng dalawang termino hanggang 2016. Nagsilbi siya bilang secretary ng Department of Public Works and Highways o DPWH noong 2016 hanggang 2021 sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kasalukuyan naman siyang nakaupo bilang senador pagkatapos manalo noong 2022 elections. Sa ngayon, si Mark Villar ay 46 years old na at siya ay merong total net worth na 1.4 billion pesos base sa kanyang latest SALN.
Number 4. Emmeline Aglipay Villar. Si Emmeline Aglipay Villar ay ang asawa ni Senator Mark Villar at siya ay 42 years old na ngayon. Nagsimula siya sa politika nang maging congresswoman taong 2010 bilang representative ng Diwa Party List at naupo ng dalawang termino hanggang 2016. Siya rin ay naging undersecretary ng Department of Justice noong 2019 hanggang 2022 sa gabinete ni former President Rodrigo Roa Duterte. Habang ngayon siya ay nasa gabinete rin ni President Bongbong Marcos bilang Undersecretary ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sa ngayon, si Emmeline Aglipay Villar ay merong total net worth na 1.4 billion pesos base sa kanyang latest SALN. Number 3. Raffy Tulfo. Si Raffy Tulfo ay kilalang journalist, radio at television personality, social media influencer at kasalukuyang senador ng Pilipinas. Ang pagkapanalo niya noong 2022 election sa pagkasenador ay ang siyang pinakauna niya ring pagpasok sa larangan ng politika. Ang pangunahing pinagkukunan ng yaman ni Raffy Tulfo ay mula sa kanyang pagiging broadcast journalist at social media influencer. Kasalukuyan din siyang host ng kanyang mga programa sa radyo at telebisyon, kagaya ng Wanted sa Radyo at Raffy Tulfo in Action na talaga namang patok na patok sa kanyang mga taga-subaybay. Ang mga programang ito ay naglalayong matulungan ang mga pangkaraniwang tao na malutas ang kanilang mga personal at legal na mga problema. Sa ngayon, si Raffy Tulfo ay 64 years old na at siya ay merong estimated net worth na 1.6 billion pesos. Number 2. Cynthia Villar. Tinulungan ni Cynthia Villar ang kanyang asawa na former senator na si Manny Villar sa pagpapalago ng negosyo hanggang sa maging pinakamayamang tao siya sa buong Pilipinas. Nagsimula siyang pumasok sa politika nang maging congresswoman sa nag-iisang distrito ng Las Piñas City noong 2001 at naupo ng tatlong termino hanggang 2010. Kasunod ay naging senador noong 2013 at ngayon ay tinatapos ang kanyang ikalawang termino hanggang 2025. Siya naman ang founder at managing director ng Villar Foundation. Sa ngayon, si Cynthia Villar ay 74 years old na at meron siyang total net worth na 3.9 billion pesos ayon sa datos ng kanyang latest SALN. Number 1. Mikee Romero. Si Mikee Romero ay unang pumasok sa politika taong 2016 nang manalo ng dalawang seats ang One Pacman Party List. Bilang first nominee ay naupo siya bilang congressman at ngayon ay nakaupo pa rin sa ikatlong pagkakataon. Siya ang majority shareholder ng airline na AirAsia Philippines.
Sa kanya rin ang Global Port 900 Incorporated na developer at operator ng ports at nangunguna sa Visayas at Mindanao. Siya rin ang may-ari ng Fort Pillar Energy Incorporated na nagpapatakbo ng iba't ibang power plants sa Pilipinas. Sa ngayon, si Mikee Romero ay 52 years old na at siya ay merong estimated total net worth na 6.5 billion pesos ayon sa kanyang latest SALN. Marami ang nagsasabi na maraming mga politiko ang sobrang yaman, ngunit tinatago lamang nila ang kanilang kayamanan at hindi isinasaad sa kanilang SALN. Ano naman ang masasabi mo patungkol sa videong ito? Sino sa tingin nyo ang mga politikong hindi nagsasabi ng totoo sa kanilang SALN? Mag-iwan lamang ng komento sa ibaba, paki-like na rin ang video kapag ito iyong nagustuhan, at huwag kalilimutang mag-subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.